Bago tayo sinakop ng Espanya, bago ang simbahan, Kastila, at krus, may sarili ng paniniwala ang ating mga ninuno. Hindi tayo ignorante, hindi tayo ligaw. May sariling Diyos, sistema, at kultura ang mga sinaunang Pilipino. Sa video na ito, tuklasin natin ang paniniwala ng mga Pilipino bago dumating ang Kastila. Isang kwento ng pananampalataya, kalikasan, at kababalaghan. Hindi lang isa ang Diyos noon, marami. Sa mga Tagalog, si Bathala ang pinaniniwalaang Diyos ng langit, may likha ng lahat. Sa Visayas, siya ay tinatawag na Laon, habang si Kabunian naman sa mga taga-Cordillera. Bukod kay Bathala, may mga Diyos din ng apoy, dagat, hangin, at ulan. Para sa ating mga ninuno, lahat ng bahagi ng kalikasan ay may espiritu. Maging puno, ilog, o bundok, kailangang igalang. May mga tagapamagitan ng tao sa mga espiritu. Sila ang Babaylan sa Visayas at Katalonan sa Luzon. Kadalasan, sila ay babae, ngunit may mga lalaking babaylan din. Sila ang manggagamot, tagapayo, at tagapagdasal ng buong barangay. Kapag may sakit ang tao, may sakuna, o may alay sa kalikasan, ang babaylan ang nangunguna sa ritual. Ang kapangyarihan nila ay galing sa mga espiritu at sa kalikasan. Naniniwala rin ang ating mga ninuno sa kaluluwa at kabilang buhay. Kapag namatay ang isang tao, hindi natatapos ang kanyang paglalakbay. Sinasabing bumibiyahe ang kaluluwa sa isang lugar na tinatawag na kaluwalhatian para sa mabuti o kasamaan para sa masasama. May ritual ang paglilibing, may baon na pagkain, gamit, at minsan, gintong alahas para sa paglalakbay ng kaluluwa. Para sa kanila, ang kamatayan ay bahagi lang ng mas mahabang buhay. Bukod sa Bathala, naniniwala rin sila sa mga anito, mga espiritu ng ninuno o kalikasan na pwedeng sambahin o katakutan. May mabubuting anito na ginagabayan ng tao at meron ding masasamang espiritu tulad ng aswang, tikbalang. Ang paniniwala sa mga ito ay parte ng araw-araw. Kaya may alay sa pagkain, dasal bago pumasok sa gubat, at mga palatandaan kapag may kakaiba. Bago pa dumating ang krus ng mga Kastila, may sarili na tayong pananalig, paniniwalang nakaugat sa kalikasan, sa respeto sa ninuno, at sa paggalang sa espiritu ng paligid. Ang mga paniniwalang ito ay bahagi ng ating pagka-Pilipino, isang sinaunang karunungan na di dapat malimutan. Kaya tandaan, May sarili na tayong pananampalataya bago pa tayo nasakop. Ikaw, naniniwala ka ba sa mga paniniwala ng ating mga ninuno? I-comment mo sa baba ang pinaka-interesanteng parte ng ating kasaysayan para sa'yo. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang kwento ng ating nakaraan dito sa PHFactVault.